Hi guys, ginabi tayo. Naligo na ako ng ulan guys. Ay, ng ulan. <laughs> Naligo na ako ng pawis. Grabe guys. Whew. Tulo-tulo yung pawis ko guys. No, halang. Napakaanghang sa mata guys. Wala akong dalang towel. Wala akong dalang ano, yung tawag na ito, tissue. So, <laughs> ayan, pawis na pawis tayo guys. So, namalengke na rin pala ako guys. Ang aking makakain, no? Whew, grabe guys. Two hours. Two hours akong nag walking, kasama ng jogging, kasama ng exercise. So, ayan. Maraming salamat guys. And bye-bye. See you. So, ayan na guys. Malapit na tayo sa bahay. Sarap talaga sa pakiramdam guys pag pinapawisan ka. Ang sarap sa pakiramdam. Ang gaan-gaan. Siguro, grabeng nabawas sa aking calories today. Kaya, kasi ang dami pawis ko guys. Basang-basa. Naliligo ako sa pawis guys. Kaya, grabeng calories ang nabawas sa atin. So, nandito na tayo sa bahay. Oh. Ayan. So, dito na tayo guys. Grabe. Whew. Ligo ng pawis sila byuda guys. Naliligo ng pawis sila byuda. Grabe guys. O, diba? Whew. Sarap sa pakiramdam guys. Naligo ka ng pawis. So, ayan na guys. Bye-bye everyone. Thank you. God bless sa ating lahat. Mga pinamili ko guys. Ayan ang aking kakainin, no? Ayan, sarap na ito guys. Yung Greek na yan, panghalo sa Greek salad, no? So, ayan guys. Meron na tayong blackberries. So, meron tayong blueberries. And meron tayong ras raspberries. Ayan. O, diba? Halo ko yan sa aking chia seed, guys. Yan, sa chia seed ko yan ihahalo. Tsaka sa yogurt. Okay, guys. Thank you and bye.